Sinagot ni Senator Leila de Lima ang mga testimonya ng mga testigo sa pagdinig ng mababang kapulungan ng Kongreso sa illegal drug trade sa loob ng New Bilibid Prison. Mula sa Pasay City, may report si Joyce Balancio. Live. Yes, Joyce!
Magandang tanghali sa iyo, Flor. Sa isang press conference ngayong umaga nga ay nagsalita muli si Senator Leila de Lima sa mga muli natatanggap niyang harassment magmula ng maisapubliko sa House Committee on Justice hearing nitong mga nakaraang araw ang kanyang personal contact details, kabilang nga dyan, Flor, ang kanyang phone number at address. Binasa ng senadora kanina sa press conference yung ilan sa mga text messages na uri ng harassment na muli natatanggap niya mula sa mga di kilalang tao. Ayon rin sa kanya, Flor, ay kasalukuyan siya naghahanap ng ibang matitirhan ngayon dahil na rin sa lumalalang banta sa kanyang buhay. Sa ngayon daw kasi ay uh, maaaring naapektuhan na ang kanyang tinitirhan na subdivision sa Parañaque. Ito ay sa kabila ng paghihigpit ng seguridad na ipinapatupad na doon. Isa rin sa mga inihayag ni De Lima sa kanyang press conference kanina ay ang umano'y pagpilit kay Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino upang tumistigo laban sa kanya. Binasa, Flor, ni De Lima sa press conference kanina yung text message umano ni Marcelino sa isa nilang common friend kung saan sinasabi niya na hindi anya siya makakilos ng malaya ngayon dahil sa banta sa kanyang buhay. Ayon sa umano'y text message ni Marcelino ay pinipilit umano siya upang lumantad at ituro si De Lima bilang pangunahing protektor ng mga sindikato ng droga. Ayon naman sa senadora ay humingi siya ng permiso dun sa kanilang mismong kaibigan upang basahin sa publiko itong text message na to at uh, maipakita rin anya kung paano pinipilit ang kanyang mga kaaway upang gumawa ng uh, peking testimonya at ituro siya bilang pangunahing nakinabang sa operasyon ng illegal na droga sa loob ng New Bilibid Prisons. Sinabi rin ni De Lima na may nakumpirma na rin siyang isang kaso ng inmate na talagang isinailalim anya sa overnight interrogations ng Special Action Force kung saan anya ito ay tinorture psychologically at saka pinilit na tumistigo laban kay De Lima. Samantala, nagpaliwanag naman yung senadora sa ilan sa mga nailantad na alegasyon laban sa kanya magmula nga na magsimula yung hearing ng House Committee on Justice, kabilang na dyan, Flor, yung questionable raid na ginawa nila sa maximum compound ng New Bilibid Prisons taong two thousand fourteen. Ayon kay uh, Senator De Lima, totoo niya na nakatanggap sila ng tip mula sa Philippine National Police tungkol sa operasyon ng droga sa loob, pero minabuti anya niya na pamunuan na lang ng Department of Justice, National Bureau of Investigation at uh, Philippine Drug Enforcement Agency ang naturang raid at saka ginawang support na lang ang Philippine National Police. Ayon sa Senadora Flor, ito ay sa dahilang ang D O J naman ang may jurisdiksyon sa Bureau of Corrections at hindi ang P N P. Itinanggi naman ng senadora na siya ay tumanggap ng illegal na pera mula sa, para sa kanyang kampanya mula sa inmate na si J B Sebastian na umano'y namumuno sa drug operation sa loob ng Bilibid. Si Sebastian anya ang uh, naging tipster nila noon sa loob ng New Bilibid Prison, kaya't hindi siya isinama sa mga nauna nilang raid At uh, hindi rin naisama dun sa mga naunang inilipat sa N B I compound. Pero matapos anya na ma-issue na pinapaboran ng uh, Bucor at ng Department of Justice si J B Sebastian ay nagpahintulot na rin si Senator De Lima na siya ay ilipat at isama dun nga sa Bilibid nineteen. Samantala, umaasa naman ang senadora na magiging patas yung kalalabasan ng committee report ng House Committee on uh, Justice. Pero ayon sa kanya ay hindi na siya magugulat kung sakaling ito'y si J B Sebastian na to na tinuturo nga na kumukuha ng pera mula sa illegal na droga ay mag-testify na rin laban sa kanya. Samantala, Flor, mamaya ay magkakaroon o ipagpapatuloy dito sa Senado ang pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights patungkol sa mga may kaso na extrajudicial killings at summary execution sa bansa. Pero sa pagkakataong ito, si Senator Richard Gordon na yung uupong chairperson nito. Ayon kay Senator De Lima ay handa siyang humarap din dyan at makipag, uh, magbigay ng kanyang partisipasyon sa kabuuan ng pagdinig. Flor?
Joyce Balancio, nagulat mula sa Pasay City.